Ito na kami. Mga guys, nakababa na kami sa bangka. Ito po ang lugar na pinuntahan namin. Ito po, ito ang view natin po. Ayan po mga guys. Yan po. Yan. Pupunta kami dun sa destination namin. Lakad lang daw kami. Kasi mababa naman ang tubig mga guys. Eh. Ito po, ito. Napaganda talaga. Napakaganda. Hindi ko alam paano ginawa to. Talagang ano na to. Ano to? Ginawa ba to? O ano na to? Yung talaga ano na? Kel, ano to? Ginawa ba yan? O. Ah, ito na. Ganun na talaga. Ang ganda-ganda talaga, oh. Oh. Mga rock, mga bato po yan. Yan. Lalakad po kami mga guys. Lalakad kami, oh. Yan. Ito po. Lalakad kami. Papunta sa destination namin. Yan po. Yan po, yan po. Hindi na ako nagpipicture kasi maganda talaga. Hindi ko na kailangan ng picture, oh. Makita nyo na lang kahit nasa sa video na lang tayo kasi maganda talaga. Yan po. Yan. Yan. Kahit paulit-ulit, iba-ibang ano kasi ng bato rito. Kung kalikasan pala na to, hindi naman to ginawa pala ng tao, mga guys. Yan po. Yan. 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 Nawala yung mga turistang kasama namin sa bangka. So, yan. Pwede umakyat doon?